Good morning once again mga ka-idol. Ito na naman tayo sa isang uh, napaka-panibagong uh, episode natin sa ating uh, pagbablog mga ka-idol. Alright. Uh, ngayon, uh, mag-aagahan tayo mga ka-idol. Uh, before tayo mag-aagahan mga ka-idol, so don't forget to pray mga ka-idol. Here we go. Panginoon, maraming salamat po sa mga biyaya nga ibinigay mo po sa araw-araw. Sana po'y magamit namin ito sa pang-araw-araw naming mga gawain. Panginoon, patawarin niyo po kami sa mga nagawa naming mga kasalanan sa iyo. Ikaw na lang po ang siyang bahala sa bawat isa sa amin sa pangalan ni Jesus na aming dakilang tagapagligtas. Amen. Alright? So, mga kaidol, ayan na. Uh, itong inahanda ko po nga pagkain kasi sabi ni Mama Raquel kanina, kanina mga kaidol, so mag-vlog ka para, <laughs> yun. Huwag niyo na po itong pansinin yung kwan ko okay, kasi bungi pa ako mga kaidol. Ayan, bagong kwan pa yan mga kaidol. So parte po ng ating ano mga kaidol, ng ating dieta mga kaidol, kay kasi iinom na, na naman tayo ng gamot mamaya mga kaidol para sa ating utak at saka sa cholesterol at saka high, high blood pressure mga kaidol. Okay? Sa totoo lang mga kaidol, kung uh, titingnan nyo yung appearance ko mga kaidol, parang payat ako. Pero pag inilantad ko yun mga kaidol, ayan, ang taba-taba ko mga kaidol. <laughs> Ayan mga kaidol. Here we go! So, daily exercise tuwing umaga mga kaidol. Ayan, gumagawa tayo ng ano dyan, activities dito sa labas mga kaidol. And then, uh, ulam natin, part ng ating uh, kuwan, uh, dieta mga kaidol. Ito. Mm. Ayan mga kaidol. Ayan, masakit pa dito mga kaidol kasi bagong bunot lang. Ayan mga kaidol. Uh, simpleng buhay lang po tayo mga kaidol ha. Ano ito? Alright, tuyo. Ayan mga kaidol. Tapos, talong. Alright? Ayan, tuwing umaga. Don't skip talaga magkain mga kaidol ha. Tuwing umaga. Alright, ayan po. Oh. Yan. Talong yan. Tapos may sawsawan tayo dito mga kaidol. Ayan. Tapos ito. Siyempre naman, oh, ayan, sa tuyo. Pero mayroon tayong sawsawan sa suka na para sa tuyo po. Tuyo. O bulad sa Bisaya. Tapos may water tayo dito mga kaidol. Tapos, ayan, energy drink. Ay, charot! <laughs> Naubos ko na. <laughs> Ayan mga kaidol. So, yan. Ah, uh, uh, need po natin mag-diet talaga. Sundin natin yung payo ng ating doktor, mga ka-idol. Okay? So, ayan. Kain lang tayo. So, reminders lang po, mga ka-viewers ko dyan, mga kamukmamers ko dyan, mga ka-idol. So, pag uh, nagkakain tayo mga ka-idol, huwag magsalita para hindi tayo mabulunan. Okay? Then, prepare lagi yung inumong tubig natin mga ka-idol. Kain tayo! Kain! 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 Kain!
Mmm, sarap! Dito tayo nguya mga ka-idol kasi masakit pa talaga ito. Dahan lang. Sabi ng iba, kung nag-video tayo ng ano, kagaya nito, makikita nila sa mga vlog natin mga ka-idol. Ya, sirok-sirok. Hangol-hangol. Ayun ang mga negative na mga comments mga ka-idol. Pero salamat lang. Salamat din naman ah, sa mga nag-comment na ganun po. Ah, ibig sabihin, bless tayo ng Panginoong Diyos kay kasi mayroon pa tayong pagkain na hinahanda o hinahain sa ating mga table. Ah, mas masarap na ganun yung mga kuwan ninyo kay kasi pinag-iigihan ko. <laughs> Ayan, prepare mo po tayo. Ibig sabihin nun, ah, hindi tayo pinababayaan ng Panginoong Diyos. Ang pera po is kasangkapan lang po yan. Alright? Hindi po, ah, para sa akin yung pera po, hindi po yan yung, ah, mm, ano ibig sabihin nun? Hindi po yan sukatan. Okay na yung estado ng pamumuhay natin mga kaidol. Mayaman ka ba o ganun. Yan po ay, ano ha? Ayan po yung, ah, kuha natin, ah, ano, ah, ginagamit natin para makabili tayo ng pagkain mga kaidol. Alright? Hindi po ito scripted mga kaidol. Okay, minsan yung mga vloggers na iba po mga kaidol, okay, mayroon po silang mga kwan dyan, binabasa. Pero ako mga kaidol, on the spot talaga ito mga kaidol. Alright? Kaya kasi nag-iisip pa ako kung ano yung susunod na ipupukol ko na sasabihin mga kaidol. Ayan. So, kasangkapan lang po yan mga kaidol. Ayan, uh, yun ang uh, sinabi ng ano ng Panginoong Diyos natin sa, pero mababasa yun sa aklat ng ano ha, Biblia mga kaidol. So, hindi man tayo pastor, hindi man ako pari, pero alam ko yung mga ano mga kaidol. Ayan, yung mga verse na doon. Pero hindi ko lang i-kuha para uh, hindi mataas yung video natin mga kaidol. Here we go! So, ayan. So, simpleng pamumuhay lang tayo mga kaidol. Ayan, pag wala tayong ginagawa sa bahay, ay wala tayong ginagawa doon sa labas mga kaidol, pwede nating bisitahin yung pamilya natin. Ayan. Alright. Uh, pwede na, uh, pwede tayong dito lang. Dito lang tayo sa ating uh, compound kung anong magawa natin. Alright. Mm, pwede tayong mag uh, kumpuni ng mga damit natin, magsastre, ganon, magpanday dito, tapos maglaba, kung ano yung magawa natin sa gawaing bahay mga kaidol. Yan po yan. Okay, faithful talaga ako mga kaidol. Kapag mayroon ka ng pamilya mga kaidol, alright, explain ko lang po yan. Ayan, hindi na puro gala, hindi na puro ano mga kaidol. Unahin talaga yung pamilya natin, yung kinabukasan ng anak natin, kinabukasan po kung ano po yung susunod na episode sa ating buhay. Alright, ayan mga kaidol. Ano kayang kakainin na naman natin sa susunod na araw? Ganun po mga kaidol. Alright?
So, kung may sobra tayo mga ka-idol, ayan, ah, hindi na po yung i, ano, hindi na natin na patunayan na nagbigay ka talaga ng ganun mga ka-idol. Sila na lang magsasabi sa iyo mga ka-idol, alright? Ah, hindi man natin masasabi kung hindi nila sabihin, ayan, sa kilos na lang mga ka-idol. Alright? Ah, maraming paraan po yan sa pagpapakita po ng uh, kuha natin mga ka-idol. Yun na yung ang respeto. Alright? So, maraming paraan po yan mga ka-idol. Para, para na din akong uh, psychiatry nito <laughs> or psychologist nito mga ka-idol. Alright? Kasi bumasa din ako ng book ng isang psychologist po na sikat po na ano author doon. Alright? So, ang dami po tayong ano, pag wala kayong time po, mm, basa na naman tayo ng basa. Alright? Yun lang po ang pinakasikreto doon para lumawak yung ating uh, knowledge po. Okay? Sige, simpleng bagay lang yan pero gawin natin. Oh, gawin natin yan mga ka-idol. Uh, lalo na yung mga estudyante natin. Gawin natin, gawin nating habit yan. Alright? Kahit thirty minutes lang, kahit isang isang oras lang mga ka-idol, ang dami mo ng mga letra o mga word na dami talaga. Oo, makokonect mo yan tapos maintindihan mo na yan. Alright? Sige, kain muna tayo mga ka-idol kasi mahabang-habang usapan pa mamaya. <laughs> Alright. Mm, sarap. Mm. Okay mga ka-idol. Hanggang dito na lang. Mm. Nalimutan ko pala, mayroon pang uh, akwan pagkain sa loob ng kwan ko. Ah. Ang sarap mga ka-idol. Don't talk if your mouth is full. Alright mga ka-idol. Hanggang sa muli. God bless us all. Bye-bye.